Umaga sa business district. Salamin ang pader, malamig ang aircon at amoy bagong brewed na kape sa lobby ng bangko. Sa mahabang counter, nagsisiksikan ng mga naka-blazer. May mga sekretaryang may bitbit na folder at boss na may appointment code sa phone. Sa dulo ng pila, nakatayo ang lalaking naka-light na polo at kupas na maong. May lumang duffel bag sa balikat at sobreng puti sa kamay na may nakaprint na payment receipt. Siya si Benjo, O F W sa gitnang silangan, na kagagaling lang sa red eye flight. Tigang ang mata sa puyat, mabigat ang dibdib sa pag-aalala. Dalawang buwan na niyang inaasikaso ang housing loan ng pamilya. May atraso sa amortization dahil sa na-delay ang sahod sa site. Kailangan niyang makiusap ng restructuring. Ngayon din. "Next!" tawag ng teller at kumaway sa nakapila sa V I P lane. "Sir, dito po kayo." Umusad ang nakaitim na suit. Si Benjo nanatiling nakatayo. Sinubukan niyang itaas ang papel. "Miss, pwede po bang?" Hindi pa siya tapos, sumabat ang guard na maamo ang muka pero suhetibo ang tingin. "Sir, fill up ka muna ng form. Dito po sa regular line." Tumango si Benjo at di nangahas tumingin sa malalaking digital screen na may nakasulat na "Priority Clients." Sa kanan, may dalawang empleyadong nag-uusap. "Mukhang withdrawal lang yan. Baka pa-encode ng remittance slip, daming yan tuwing sweldo." Napayuko siya at humigpit ang kapit sa sobre. Iniisip ang anak na may field trip, ang asawang nag-text ng "Kaya pa natin?" kagabi, at ang inang may maintenance na gamot. Lahat nakasakay sa envelope na iyon. Nang siya na ang sa wakas, inabot niya ang papeles. "Ma'am, gusto ko pong mag-apply ng restructure o kahit grace period. Hindi po ako nagtatakbo. Gusto ko lang habulin." Sinuyod ng teller ang dokumento. May mga scan ng kontrata, payment receipts at letter ng employer na nagpapatunay sa delay. "Sir, hindi po yan dito. Sa loans desk po natin sa likod. Kaso, cut off na sila for morning. Balik na lang po kayo mamayang hapon. Kumuha kayo ng online appointment." Sandaling tumigil ang mundo kay Benjo. Mamayang hapon, kailangan na niyang bumiyahe pabalik sa probinsya. May burol ang tiyuhin. Siya ang magdadala ng abuloy ng pamilya. "Ma'am, pasensya na po. Kaka-land ko lang. Baka pwede namang i-endorso ninyo." Umawang ang bibig ng teller pero naunahan ito ng supervisor na bagong lapit. "Sir, standard process po tayo."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko.
Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Nag-init ang tainga ni Benjo, hindi dahil sa galit, kundi sa hiya. Nanggaling siya sa taon-taong pagpalit ng glove sa mainit na planta, sa pagbilang mga oras sa barracks, sa kape sa tumbler na walang gatas, at ngayon humihingi siya ng kaunting puwang. Para siyang ingay sa pagitan ng chimes ng bangko. Iniabot niya muli ang sobre. Mahigpit na parang lubid. "Sige po, kahit iwan ko to, babalikan ko mamaya." Umiling ang supervisor. "Hindi rin po namin matatanggap ng walang ticket number. System-based po kami, sir." Sakto roon kumislap ang pulang ilaw sa kisame. Maliit lang, pero malinaw sa tech desk. May unusual account event. Tumunog ang console, sumilip ang I T. "Ma'am," tawag niya sa supervisor, "may high priority flag sa remittance corridor fourteen. Account ending two eight four nine, name Ben... Benjo D. Rosales. Nasa lobby ba siya?" Lumingon ang supervisor, naghanap. Ang pangalang iyon ay nasa papeles na hawak niya. "Nandito," sagot niya. Hindi agad makapaniwala. "Bakit naka-flag?" Mabilis ang paliwanag ng I T. V I P match, accumulated inflows over five years, consistent on-time payments, at malaking peso conversion sa bagong diaspora bond na ini-issue last quarter. Nakapili rin ng automatic donation sa Calamity Fund. Protocol, route to priority desk, and assign relationship manager. Napatigil ang supervisor. Ang teller ay naluwa ang mata. Yung guard na kanina nagturo sa regular line ay napatikdik sa sapatos. Sa gilid, may ilang kliyenteng nakarinig. Ibinaba ang cellphone. Napa, "Ha?" "Sir Benjo," tawag ng supervisor. Ngayon ay iba ang tono. Malumanay at may paggalang. "Pakisunod po ako." Hindi agad gumalaw si Benjo. "Po?" "May kailangan po tayong pag-usapan, hindi sa regular counter." May bumukas na salaming pinto sa kanan kung saan may nakasulat na Client Care. Pinasok nila si Benjo. Mabango ang silid. May dalawang upuan, may tubig, may tray ng biskwit. Dumating ang relationship manager, babaeng naka-gray suit, matalim ang mata pero may lambing sa boses. "Sir Benjo, ako po si Rica. Una sa lahat, salamat. Nakita namin ang track record ninyo. Ang dami niyong dinalang remittance sa pamilya at ginamit niyo ang bond program namin sa gitna ng krisis. Gusto naming ayusin ang loan ninyo ngayon." Naiwang nakatayo ang hiya ni Benjo sa labas. Umupo siya. Dahan-dahan. "Ma'am, akala ko po kasi regular lang ako." Ngumiti si Rica.
Sir, walang regular sa taong hindi tumitigil sa pananagutan. Maniwala kayo, karamihan sa V I P alert namin ay galing sa tahimik na disiplina, hindi sa malalaking suot. Binuksan niya ang system at inilatag ang options. May three-month grace program kami para sa mga nadidelay ang sahod. Walang penalty, extension lang ang term. Pwede rin ang step up. Mababa muna ang hulog sa susunod na tatlong buwan, babalik sa regular pag stable ng remittance. At dahil bahagi kayo ng diaspora bond, may loyalty rebate kayong pwedeng i-apply direkta sa principal. Hindi alam ni Benjo kung saan uunahin ang luha. Sa ginhawa ng mga salitang walang penalty, sa pag-akyat ng bigat sa balikat at sa paggunita ng larawan ng Mika, anak niya, habang hawak ang papel sa field trip. Ma'am, baka pwede pong grace period ang piliin ko, sabi niyang paos. May atrasado po akong gamot ni nanay. Hindi na kasi fully covered ng barangay eh. Oo naman, at si Bank ang bahala sa fee ng documentary. Tumayo siya at tumawid sa counter, hindi para magpa-impress, kung hindi para iabot mismo ang form, itinuturo kung saan pipirma. Sir, dito po. Tapos, pipicturan ko yung passport ninyo para di na kayo pumila sa K Y C.
Sa labas, may mga leeg na nakasubsob sa salamin ng client care room. Yung teller na kanina'y malamig ang tono ay kumatok, dala ang tray ng tubig. Sir, Benjo, pasensya na po sa nauna. Hindi ko nasipat ang pangalan ninyo agad. Marami po kasing walk-in. Tumingin si Benjo. Hindi masungit, hindi rin patawa. Miss, wala po yon. Sanay akong magpila. Pero salamat. Sabit ang ngiti ng teller, may bakas ng tunay na hiya. Mag-a-attend ako ng customer empathy training bukas. Hindi lang dahil sa inyo, pero dahil dapat. Natapos ang papeles sa loob ng tatlumpung minuto, record sa sarili nilang sistema. Bago umalis, inabot ni Rica ang maliit na envelope. Sir, ito po ang Family Access Card. Para sa misis nyo. Kapag may kailangang i-update, may direct line kayo. At may scholarship program ang Bank Foundation para sa anak ng O F W clients. Papadala ko sa email nyo ang criteria. Walang kasiguraduhan, pero gusto naming subukan. Hindi makasalita si Benjo. Maraming salamat, ma'am. Tangi niyang nasabi, pinipigil ang gumuhit ang luha. Akala ko po kanina mauuwi sa balik bukas na naman ang buhay. Pagbalik niya sa lobby, iba na ang hangin. Si guard na dating mahigpit ang palm stop ay unang nagbukas ng pinto. Sir Benjo, ingat po. Salamat sa pasensya. May kliyenteng naka-blazer na lumapit at nag-abot ng thumbs up. Sir, ang dami niyo palang sinusuportahan. Respect.
Hindi lumaki ang ulo ni Benjo. Lumuwag lang ang dibdib. Sa text ng misis, nag-type siya. "Naayos, may grace period. May chance sa scholarship si Micah." Sumagot ang misis ng larawan ni Micah na hawak ang field trip form, may ngiting halos sumobrang liwanag sa screen. "Salamat, Pa." Sa jeep papuntang terminal, ibinuka ni Benjo ang sobre. Hindi na mabigat. Parang kwento na lang ng isang umagang nagsimulang kulimlim pero natapos sa maaraw. Sa likod ng resibo, sinulatan niya ang sarili. "Hindi porke tahimik, hindi V I P" At idinagdag niya sa dulo, "Maging mabait kahit sa hindi V I P. Kasi minsan, V I P lang ang tawag. Ang tunay, tao." At pagbalik sa abroad, ipinaskil sa pantry ng barracks ang photocopy ng grace period letter, hindi para magyabang, kundi para ipabasa sa kasamang nag-aalanganan ding lumapit sa bangko. "Pre, subukan mo. Hindi lahat balik bukas. Minsan, ayusin natin ngayon." At sa bangkong iyon, may nagbago ring maliit. May bagong S O P sa counter. Scan for Silent Priority. Isang feature na nag-aalerto kung consistent remitter ang kliyente kahit hindi nakabarangay suit. Sa training slide, nakalagay ang case study. Lalaking naka-light polo, may duffel bag, may sobreng puti. Subtitle, Benjo, O F W, Client, Ama. At tuwing uuwi si Benjo sa Pinas, dumadaan pa rin siya sa parehong branch. Pareho ang tiles, pareho ang hum ng aircon, pareho ang kislap ng salamin. Pero iba na ang salubong. Tunay na good morning, hindi script. Tunay na ngiti, hindi pilit. Hindi na rin niya kailangang bitbitin ang bigat para maramdaman, sapagkat natutunan ng lugar na iyon, at siya rin, na ang halaga ng tao ay hindi sumisigaw. Minsan, dumarating lang ng maaga, naghihintay, at umaalis na may kunting ginhawa na parang interes ng kabutihang pinaghirapan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hihit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!